Ano naman ang masasabi ng ating trio tagapayo? Attorney Lorna, paano pinangangalagaan ng batas ang mga ganitong kaliliit na transaksyon?
Unang-una, kagaya ng sinabi mo, lalong-lalo na pagkaibigan o kamag-anak, dapat merong kasulatan. Ngayon, ang kung nangyari na yung nangyari, no, pwede namang hindi agad-agad ang bayad. Number one, pwedeng installment, mag-usap, installment, ilang installment. Tapos pag hindi nakabayad sa installment, let's say, kasi sabi niya magbabayad naman ako, hinihintay ko lang pera or something like that, no. Maglagay ng interest at saka penalties, unang-una, so is installment. Pangalawa, pwede rin maglagay ng promissory note. I promise to pay, I O U, para meron kang ebidensya, no? At may interest rin tsaka penalty. At yung last, eh, pwedeng payment in kind. Payment in kind. Kunyari, hindi ka pwedeng makabayad ng, ng pera, baka meron kang pwedeng ibigay sa kanya, uh, kagaya ng jewelry or tutulong, serbisyo, tutulong ka sa pagbenta ng uh, isda na yan.
Serbisyo.
Ano? So, kung kaibigan ka at in good faith ka, marami kang pwedeng isipin para magbayad. Ang PhilHealth sa senior citizen, libre. Libre na ngayon ang PhilHealth, no? So yung sinabi mo na walang PhilHealth at eighteen thousand ang babayaran, libre yan sa PhilHealth. So,
Pwede i-reimburse.
reimbursement.
Pwede i-reimburse.
Pwedeng reimbursement.
Oh, di may pambayad ka na. At meron ka pang sobra. Oh, makakabili ka ulit ng cellphone. Tama ba, Doc Camille?
Ate ko rin kasi yung sinasabi niya yung sa PhilHealth, mag-a-apply ka lang eh, may form lang yun eh, tapos papakita mo na senior na siya. Pangalawa, dahil kasi hindi naman mako-cover lahat ng PhilHealth yun, ang D S W D, basta pakita mo lang yung certification na na-confine siya, magugulat ka, wala ka talagang babayaran.
Oh. O, biro mo yun?
Oo.
So, Doc Camille, sa kaso natin ngayon, meron kayang mas malalim na problema?
Siguro kung sasabihin natin na totoong merong problema sa pagsusugal, talagang sasabihin natin, malaking problema ito dahil kasi pag may pera ka, matutukso ka talaga na sasabihin mo, madoble sana yung pera na to para sa ganun mas malaki yung ipambabayad ko. However, dito nakikita natin na ang isang tao kumisan, o pag talagang hindi nasosolve ng galit yung ano yung, yung sinasabi nating sitwasyon na to, kasi aabot talaga na manunumbat ka. Alam mo, sa panahon ngayon nakakagulat dahil kasi yung may utang siya pa yung talagang palaging galit. At, at ikaw yung matatakot. Takot na takot ka na maningil, sabi nga ni Moy. Dahil kasi pag umabot sa ganun, parang yung pagkatao mo na, naku, hindi na lang nga pwede. Kasi parang lahat sasabihin sa'yo yung hindi magagandang bagay at aabot pa nga sa ganito. So sana maintindihan nyo, unang-una, Ikaw ang may kasalanan, iha. Alay ka, so sana maintindihan mo, kailangan humingi ka ng tawad. Pangalawa, magpakumbaba ka. Pangatlo, maiintindihan ng isang tunay na kaibigan. Alam nyo, pag merong emergency, ang unang tinatanong, di ba, ay may kaibigan ako, matutulungan ako. Hindi mo kinakailangan galawin yung pera. Kuminsan pag ganyan, ang isipin mo, may kaibigan ako, matutulungan ako nito. Sana pahalagahan mo yun.
Ayun. Okay, Doctor Love, bilang isang spiritual advisor, ano, paano, paano ba natin mapoprotektahan ang ating sarili mula sa ganitong sitwasyon?
Honest.
Magkaibigan naman sila. Sabi naman sa Biblia, magtulungan.
Oo.
E di tumulong.
Katapatan lang, Ate Kuring.
Oo.
Katapatan lang. Yun, just to be honest doon sa kaibigan mo, no? Sa Aklat ng Kawikaan, sa Proverbs chapter twenty-seven, sabi, may pakinabang sa hampas ng tapat na kaibigan kaysa sa halik ng isang kaaway, no? Ah, kanina ko pa tinitingnan ang demeanor ni Laika. Laika, huwag ka magagalit. Medyo na-disappoint na ako nung una dahil ikaw ang may utang, pero parang ikaw pa ang matapang, ano? Ah, nawala yung humility. Sa ating mga Pilipino, mahalaga yun eh. Alamin natin kung saan tayo tatayo. Kasi malinaw na malinaw na mayroong intent na masama. Dahil binayaran ka, hindi mo sinabi sa kanya na binayaran ka na. Ginamit mo ang pera, that's understandable, kaibigan mo siya. Sana naging madali. Kung sinabi mo kaagad that same day nung ma-ospital, kapatid, gin- nagamit ko yung pera mo, pasensya ka na, babayaran kita pag nagkapera ako, maghintay ka lang. Normally, yun ang nadidinig natin, di ba? Pero the idea here is, naging tapat ka sana sa kanya. Hindi mo pinatagal ng, ng one week. Kasi doon na papasok ang malisya, no? Sana nakita mo yung logic, nakita mo yung intensyon naming tatlo na baguhin ang isang pagkakamali. Lahat naman tayo nagkakamali. Panahon ngayon ng Kwaresma. Panahon para pagnilayan natin yung sarili natin. Am I a good person? Or may mababago at may itatama pa ako? Ate Kuring?
Thank you so much, Doctor Love.